Kung taga Samar ka, diin man ini. Sige daw, paki-comment tayo, boss. Oh, nakikita mo? Diin. <laughs> Diin ko din eh. Harayo pa ito nga to. Harapit na ang adlaw matunod. Yan. Taga Samar ka, din ini. Comment ka. Thank you. Hala, ako ito nag... What's up mga dangas? Nandito tayo ngayon sa San Isidro, Leyte. Nakita mo kung San Isidro. So napaka ganda dito. Ang lawak at ang ang lawak at ang lawak. May dahil seaside, barbecuehan, municipal hall. Alam niyo ba ang San Isidro ay is, ito ang sentro ng corn capital of Leyte? Yeah, yeah, dito ang corn capital. What's up mga dangas? Nandito tayo ngayon sa Carigara. Bibili tayo ng sundang dahil ang warak na kwarto. Ada Yan, mapalit ako pantatarog guys. Sundang.
Yung ka- kani ba kani? Tigpira man ini sa te.
One, one thousand ang last. Sungay man ang kaptanan, oo, matibay.
Ah, one thousand. Sungay?
Oo, sungay. Sungay karabaw.
Wow, sungay. Ang seven hundred may da, seven hundred.
Adi, amo lagi yung seven hundred ka mo. Pero parehas ito niya ohas, sugad ini parehas. Ang kaptanan lang magkaiba.
Ah, parehas la. Ah.
Matibay yan niya. One one.
one one dito.
one thousand ang last.
Ini nga itong pintura la ini.
Ang i oh ito ya, pero ang mga karaptan nila sungay, matibay ito.
Ini sungay gihapon ini.
O sungay ito. Mas mura mahal niya.
Ano mo kuya? Adi? Ini?
one five. Carvings man na niya karaptan. Ang halabay niya.
one thousand good no, maupay.
Ito ya dida. Amo ito mo kay matibay ito. Hindi ka na magbabalyo-balyo ano ini.
Adi nala, pareho man la ito, liliwanan ko man lagi pito pulo.
Ini nala imo. Ini la imo. Ta.
Pakita natin kung makaka, makapanarhog na.
Ala. <laughs> Ayaw ha, mapipreso ka. Mahusay ito ang klase kay luto ito, madakmol ito yan.
Dakmol pagod.
Amo gihapon ito.
Ang sidlutan na ini. Walay wala?
Walon ka?
Oo. Kay wala. O, yan, wala, wala yung aking ano.
Wala, wala. Adi. Wala ang imong kuan. Um, adi.
Babalik ko tayo, di babalik. Oh!
Adi, wala adi.
Ayan, kay wala. Pareho lang presyo.
Oh, pare. Talagsa la kasi no.
five hundred na to na, te. Oh. <laughs> Nanguwat.
Makuya ha.
Yan, wala.
Wala ito.
Final na nag, nagtanong-tanong kung may wala.
Maupay na labal ito. Kay kung walon ka, wala talaga.
Mm-mm. Ah, sige ta. Ano? Ay, ni pera man niya, dagko.
Maulang man pag ano. Akong kami ito, one thousand ano.
Ah, sige. Na, te, okay na.
Ano mo? Wala?
Oo. Wala.
Ano po sa nako? Ano ito yung sa
Sige.
Take pa kanina, te.
Kani, kani, tig one thousand one hundred, last price one thousand. Ano, sir? Mapalit ka? Tawaran ko lang, nine hundred, nine hundred.
Cash.
Kani, guti. Mga five hundred last price. <laughs> Kaya ano maaram, ak? Di, niyan, di pa maaram kung pira. Niya, ito pa sa sulod. Ini guti.
Lang sana.
Ka-cute. Mga sunga. Ini ate, tig pera ko ng guti.
five fifty.
Hmm?
five fifty.
five hundred fifty. five hundred fifty? Ala, guti, five hundred fifty.
five hundred last.
five hundred daw. Sabi na? Oo.
Oh, ito ya three hundred. Pwede mo
three hundred ka na eh, three hundred.
Ini five hundred last.
Yung sukli ko pala nga yan, nakakalimutan ko. Thank you. Thank you. Okay, yun lang. Tala, ini mga bulo, tigpera man usa.
Depende, hay man mo dida. Ito ya seven hundred ka.
Sige, sige, kina, kina, kina.
Ay, mahulog ito paghati sa ako na.
Thank you.
How much ito?
Hi, mga ang gudti. seven hundred. Pero kung may polo niya nga sungay, one thousand one hundred. Last price one thousand. May dapat ito last price. May second. May
Mahulog ganyan sa akon.
Ah, di.
Ano?
Wala, ako ito nag
Ano?
Oh, pwede.